Mga brad, mga kaibigan, kamag-anak, nandito ako para maliwanagan tayong lahat regarding sa mga tinatawag na paper investments, yung mga insurance, pre-need, memorial plan. Well, yung mga ganyang investments kasi, may apat na common misconceptions lahat yan. Kaya, pag-usapan natin ngayon. Ang number one misconception dyan ay yung pinakamadalas kong naririnig nung active ako sa pagbebenta ng insurance. Ayoko pang mamatay. Or sa English, I do not want to die. Ewan ko kung saan galing yung misconception na yan. Pero, <clears throat> rest assured, walang kinalaman ang pagkuha nyo ng mga ganitong investments kung kailan kayo mamamatay. Okay? I don't know where the logic behind this misconception came from eh. Eh talagang, okay? Eh, simulat sapul po, naririnig ko na to eh, kahit hindi pa ako nag-aahente nun eh. Pero, bottom line, no one knows, okay? Walang nakakaalam sa atin kung kailan tayo kukunin ni Lord. Ha? Tandaan nyo yan. Kaya, kumuha man kayo ng mga ganitong investment o hindi, kapag oras nyo, oras nyo. Pero, iba rin nagsisiguro ka eh. Hindi lang para sa'yo, para rin sa mga mahal mo sa buhay. Yun na lang isipin mo. Ang pangalawa, hindi ko kailangan ng life plan. In English, I do not need a life plan. O sabihin natin na gano'n nga. Gano'n nga ang estado mo sa buhay. Pero, ang bottom line dyan eh, yung mga life plan, insurance, pre-need, hindi lang para sa iyo yan. Para rin sa mga mahal mo sa buhay yan. Para imbes na mangapa sila sa dilim sa oras na mawala ka or may mangyari sa yung di ka nais-nais, they have something to fall back on.
Right? Mababawi nila karamihan sa mga ginastos nila para either mailigtas ka or sa <clears throat> paghimlay sa iyo or sa pagsasakapin ng buhay mo, parang ganun. Hindi talaga para sa iyo. Para yan sa mga mahal mo sa buhay na iiwanan mo. Para <clears throat> hindi magalaw ang kani-kanilang mga sariling savings, bagkus doon sila kukuha ngayon ng pampabawi. Yun ang purpose niyan. Kaya, huwag mo sabihin na hindi mo kailangan ng life plan. Ang mga mahal mo sa buhay, hindi. Pangatlo, meron naman kami mga free memorial service sa barangay namin eh. Or our city or barangay provides us free memorial services. O nga, ang mga ganong resources, isa lang yun. Kapag yun ay nawalan kayo ng access, saan kayo kukuha ngayon? Malamang sa sarili niyong savings. Yung hirapan ninyo ng ilang pong taon ay mawawala ng ganun-ganun lang dahil sa kamag-anak nung to or sa kaibigan, pwede rin. Kaya, <clears throat> ulitin ko yung age-old na kasabihan sa Ingles. Do not put all of your eggs in one basket. Iba na yung may pinaghuhugutan pa kayong ibang source of funds para sa mga ganyang sitwasyon. Oo nga, libre. Pero, hindi naman nyo makukuha agad yun eh. Samantalang sa mga ganitong investments like yung mga memorial, life plan, insurance, basta tama ang dokumento nyo, makukuha nyo agad yan. Kaya mababawi nyo agad ang perang ginastos nyo. Yun lang yun. And last but definitely not the least, at ito ang pinakamadalas kong tawag dito, marinig sa mga pinrospect ko nung araw nung nagbebenta ako ng insurance. Tsaka lang kukuha niya pag medyo may edad na ako. I will get those kinds of investments when I am older.
Mali ring logic yan, guys. Mali ring logic po yan, mga kaibigan. Ang mga insurance at pre-need companies, nag-aalok sila ng mga plan or policy sa murang halaga. Kung nasa batang edad ka, mga 20s, 30s, even 40s. Pag patak mo ng 50 pataas, huwag kang umasa na aalokan ka nila ng mga ganyan. Dahil sigurado, hindi mo na abot kaya. Hindi mo na afford. Kaya, habang bata ka, habang malakas ka, habang may pera ka, kumuha ka na. Huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Kumuha ka na. Tandaan ninyo, tulad na sinabi ko kanina, ang mga ganyang investments ay hindi talaga para sa inyo. Para sa mga mahal nyo sa buhay yan. Na, God forbid, naiiwanan ninyo pag nagkataon. They'll be left holding the bag kapag kayo'y nawala. Trust me, dumaan ako sa ganyang estado ng buhay ko. At napakasakit sa amin. Napakasakit mawalan ng magulang. Napakasakit din mawalan ng inipon. Kaya yung mga apat na misconceptions na yan, they're just misconceptions. Misconceptions that probably came from fear and most definitely from ignorance. Kaya kung ako sa inyo, kumuha na kayo. Ngayon, sasabihin niyo, tatanungin niyo sa akin yun, JG, may inalok ka ba? Di ko ipagkakaila. Pero, intindihin niyo sasabihin kong to. Kapag binigay ko ba sa inyo ang personal ref link ko sa i-recommend akong life plan investment, eh, titignan ninyo? Titignan nyo ba ito para sa mga mahal nyo sa buhay at hindi para sa sarili nyo? Kung oo ang sagot ninyo, hala. Nandyan sa pin comment yung ref link ko. Tignan nyo na.